Makarating ngayong gabi dahil unang-una, unang fiesta na, unang fiesta ito ng ating bagong halal na kapitan na si Kapitan Lumanlan. At pangalawa, baka hilain po ni Cap Marshall yung aking paa mamayang gabi kung hindi ako makarating dito sa fiesta ninyo. Pero alam ko na nanonood siya sa atin ngayon at masayang masaya siya sa langit ngayon. Anyway, okay lang ho ba na magmarites ngayong gabi? Okay lang po. Una po, nagpapasalamat ako sa suporta ng Barangay Bolingit sa aming mag-ina. Hindi lang po landslide, kundi tsunami dito sa Barangay Bolingit. Salamat, Yabalbaleg at sikayo namin. Gusto ko rin pong i-share yung aming mga priority na programa para po sa siyudad ng San Carlos at sa ikatlong distrito ng Pangasinan. Patuloy po ang ating medical assistance. Kada taon, almost two hundred million ang aming pong nagagawa.